Gusto mo ba na ngayon mismo ay tatamaan siya sa gagawin mo na ritual? Napakasimple at napakadali lamang pong gawin ito, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkakamalabuan sa isa't isa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palaging buo ang loob niyo sa paggawa nito. Ang ritual na gagawin natin ngayon ay dapat alam niyo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. Dapat may takip po ang garapon na gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, ay tupiin mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Tupiin mo lamang ito ng kahit tatlong tupi at dapat paloob ang pagtupi nito. At isilid mo lamang ito sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos ay isunod mong ilagay ang tatlong kutsarang asin. Ilagay mo lang ito sa garapon na may kalahating tubig kasama ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagay ito, haluin mo lamang itong ritual, haluin mo itong garapon na may asin at papel, haluin mo lamang ito gamit ang kamay mo. At habang hinahalo mo ito, hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa iyong dalawa ng partner mo. Sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin para sa inyong dalawa. At hilingin mo lamang ito ng buong puso at paniguradong pagkatapos mong magawa ang ritual na ito ay tatamaan siya agad-agad. At pagkatapos ay takpan mo itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa taong hindi na nagpaparamdam, sa taong may utang sa'yo, o di kaya sa mga kamag-anak mong matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang tiwala nyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood.